Paulo Avelino, ganito pala ang tunay na ugali. Mula nang pumatok ang tambalan nila ni Kim Chiu sa What's Wrong with Secretary Kim, sobrang hectic na ng schedule ni Paulo Avelino. At bilang actor at man of the hour, sobra ang pagpupuri na natatanggap niya sa fans, kasama na nga rito ang pagpamper sa kanya ng mga regalo, tulad ng pagkain, at iba pang mga material na bagay. Ganito din ang nangyayari sa mga K-pop idols na talagang ginagastusan ng mga die-hard fans. Bagamat naa-appreciate ni Paulo ang gesture na iyon ng fans, very vocal naman niyang sinabi sa kanyang mga tagahanga na mas gusto niya ang mga sulat kesa mga material na bagay. Say pa ni Paulo sa kanyang fans, "Nagpapasalamat ako sa mga material na regalo na ibinigay sa akin, pinahahalagahan ko ang mga regalo at pagsisikap, ngunit hanggat maaari, mangyaring itigil ang pagbibigay sa akin ng mga regalo. Nasabi ko na ito dati, mas gusto ko ang mga liham kaysa sa mga marangyang bagay. Sana maintindihan yon at hindi mabigyan ng maling impression, lahat ng liham na aking natatanggap ay aking itinatago," pahayag ni Paulo. Samot-sari ang naging reaksyon ng netizens sa kanyang naging pahayag. Naunawaan ng fans ang punto ng aktor, mas okay nga daw yon, dahil sa dami nga naman daw ng fans ni Paulo, kung lahat ay magbibigay daw ng regalo wala nang mapaglagyan ang aktor, at masasayang lang daw kung hindi magagamit ni Paulo, ngunit kung mga liham ay madaling maitatago. Masasabing kahanga-hanga naman daw ang intensyon ng aktor, at least hindi daw ito buraot. Mahiyain daw kasi si Paulo, kaya old-fashioned.